Ayun, bugtong-bugtong, isang prinsesa nakaupo sa tasa. So, ano po ang sagot? So, itong prutas na ito ay, ayun, sa bugtong ko lang siya naririnig at sa aklat ko lang po siya nababasa po dati. Pero ngayon ay, ayun, nakikita ko na siya.
In the image of God he created him. Male and female he created them. God blessed them and said to them,
Be fruitful and increase in number.
Maganda tayo, mag-vlog tayo. Ayun, first time natin kumain ng isang prinsesa nakaupo sa tasa, kasoy. Bakit kayo nakatahimik dyan? <laughs>
Ito, sinasap pa lang
Eh, napaka-juicy niya.
Sinasap pa to, sinasap.
Kasi sip-sip lang.
Pag nagsabi ulit si Santa sa inyo, Hindi ka mo pwede sakay sa L3 yan.
Nahugasan na ba to?
Hindi, yung
Walang hugas-hugas? Ah, dapat ganun.
Pag hinugasan siya, hindi na masarap.
Ah, ganun.
Ang layo ng biyahe.
Tingnan mo, maniwala ka naman po. Paano kung may lupa yan?
Bakit parang may upload-upload? Anong tawag nun?
Ayan.
Eh, kasoy, oh. Ito yung nakita natin sa Tagaytay.
Ngayon ka lang po mahal.
Ayun, kuha. Sino nagpadala?
Diyan yun, pero kuan imong tahi, dadon ako sa taas.
Hmm?
Sa amin ito, bawal ihaw to. Yung mga manok ay ano, napipiste.
Dili siya download.
Dili.
Upload.
Di, musta ka naman?
Para siyang
Mother's Day, di.
Happy Mother's Day, di.
Happy Mother's Day.
Sarap yung daing, diba?
Mothers nga, paano ako naging nanay?
Yung daing, sarap.
Ikaw ang Spiritual mother ka din, di.
Kinaya mo man yata ni wife.
Oh.
Mm. Ikaw nag-alaga sa amin, di. Pinapakain mo kami. Di man maasim. Upload, o parang upload.
Hindi.
Ay, di sasama ang balat?
Kinakain yung balat?
Try mo nga.
Di sama ang balat? Ha?
Sasawsaw yan sa asin eh.
Asin, asin.
Ginagawa na Brother Eli. Hinihiwa na maliliit.
Ah, hiwain pala to.
Ganun pala. Slice mo po.
Ay, malay ko ba? First time ko kumain ito eh.
Pinatikim mo ako.
Slice, slice, slice.
Dati aklat ko lang to nakikita, nababasa.
Hanggang po pala kayo na naging
Saka naririnig ko sa mga bugtong-bugtong.
Ngayon na naging reality sa tagal ng panahon.
Ay, oo nga, no. Oh, di ba? Alam niyo yung reality.
Gamot sa sakit sa tiyan.
Ito?
Oo, siguro lang kasi nga ako.
Dingkay.
Grabe na theory yun, ha?
Kain.
Puta si Tatay Rod.
Sip lang yan.
Ay, di dahil sama ang ano.
Ito talaga.
Asin yung asin.
Sige po, kain ka po.
Asan asin di?
Hindi ko kaya kainin. Hindi ko kaya kainin, di. Tagabukas si Kyle, tagakain si Daddy.
Kain ka lang po, mukha pa pong isda.
Ang bihira itong Ha?
Parang upload, upload di. Upload, upload. Walang download.
Oh.
Walang download.
Upload, upload lang.
Pili.
Parang, ay di naman siya mapakla.
Anong lasa? Saan siya malapit na?
Ano mawala yung pakla niya pag may asin?
Ano na yan?
May tamis.
Ano ba nangyari sa'yo?
Ah, pakla ba yung tawag nun di? Parang upload?
Sorry, no.
Parang yung saging kapag
Napatas ka.
Ano natin eh?
hindi pa masyadong luto.
Oo, oh, ganun. Ah, parang kang
Para saan yan?
Tanim sa FJ.
kumain ng saging na hindi luto.
Pwede ba tayo tanim?
Ano itatanim?
Lagyan daw ng asin.
Ito nila yan.
Masarap.
Ha?
Sa bigla ka.
Ito laman nito, masarap.
Tapos sisipin lang.
<clears throat>
Nakakain daw laman nun.
Iniihaw, tama.
Ito.
Yan yung ginagawang nuts.
Tama, iniihaw yan.
Ah. Paano iihaw po dapat?
Magko-complement nga yung alat sa kano.
Tapos yung mga manok namamatay.
Nawala yung pakla, di ba?
Mga manok ay.
Namamatay pag naamoy yung usok niya.
Pero parehas ang saging na ano, parang
Sa amin.
May lasa ng usok nito.
kulang sa hinog.
Ano pong manok dyan?
Ayaw nila. Nakakamatay sa kanila.
Parang naliliit kita.
Kanino galing to?
Dala nga ni Kien.
Galing sa Antipolo daw.
Hindi siya pwede kainin direct.
Ah.
Wow!
Kaya ginagawa tong wine, di ba?
Ito
Why? May sarili ka naman. Testingin mo po.
Parang nakita ko sa, ano kasi sa Facebook na
Oh.
Aray ko. Lagyan siya ng asin para mawala yung pagkapakla niya.
Sabi nga ni Pastora, baliktad ang damit ko ah. Oo, parang hindi maligaw.
Parang iba yung lasa.
Nandito si Jinky.
Parang ano itong nakakaiyak?
Subukan niyo ihaw po ito. Ito naman yun.
I-ano po?
Ihaw.
Kahit nagaganyan lang siya, ihaw na.
Ah, pwede din. Isog ba sa Bisaya?
Sugba. Iihaw daw yan.
Makakain laman.
Ganito pala yung kaso.
Nagkaga nga pala po ng kamote, no?
Parang po siya nung nakagat kumaka ng makadisplay lang.
Ito lang.
Ganyan po.
Na pala po medyo matindi po yung hindi na.
Bago kayo makaipon ng ganun karami.
Oo, di ba? Tapos ang gaan pa nito pagka ano, na-dried na.
Ang dami po nung lalaglag lang yung mga
Saan po ba?
Bunga.
bunga.
Birthday ni Tom?
Ah.
No? Magkasunod kami nito.
Ito yung buto.
Ha?
Magkasunod kami nito.
Yan o.
May 12 siya.
Kanina pa wala nakita.
Para siyang buto ng...
Kahit
Ah, kahapon birthday niya.
Kahapon yung birthday niya.
birthday po.
Oh!
Wala nga kaming mahanda kasi wala kaming pera. <laughs>
Mga naramdaman.
Wala na akong pera eh. Pinapunta na ako bigla ng kapatid ko kahapon. Sabi niya, parang ito na mo daw ni. Sabi ko kami ng kapatid ko.
Zion Christian Mission Center. Happy Foundation Day!